Wala, nagtingin-tingin lang at kumain.
Ano, pumunta nga kayo kila mami.
Hindi, ay, naghugas po. Thank you, Nay.
Pumunta nga kayo kila mami.
Kaya nga.
Mapde na.
Aba, siyempre ah. Tiis lang eh. Tiis pogi.
This pogi.
Hindi naman po. Joke.
Ay!
<laughs> Parang kinaihan ng ano.
Yan, kasi.
Ito nga, tayo naman ito.
<laughs> Parang tae ng ibon kasi kulay puti ng damit ko. Kulay puti din.
Ha? Ano kuryente dito? Ano kami meron?
May meron din.
Taray, vloggers.
Hindi. Salamin lang eh. Totoo nga, sumasahod na si Kuya.
Sahod pa lang.
Weh.
Ano ba nun? Ano ba? Ano
Akin, ano konti.
Dami daw. Kunti. Baka wala.
Dito tayo maglagay.
<laughs> Wala.
Ano naman puti-puti.
Nagsuka kasi ako eh.
Wala kaya kasi yung
Nagsuka kasi ako eh dahil sa iyak ko.
Iyo.
bakit ko siya pinaiyak eh?
Love. Gusto mo lang kasi manalo eh. Panalo? Panalo rin ako.
Guys,
Ano ka, may bago na tayong TV.
Asan na isang ano nito?
Ilipat sa number 1.
Number 1. Dapat balita.
Laglag ka dyan diyan.
Ito yung sabunan, no?
Ba't mo nilagay? Hindi mo medyo magasolina na cellphone na naman.
Pangit. Tapos balita na
Ang salamin ako.
Hindi, kaya nga salamin, pwede naman yung isa ah.
Iyo. Pangit to.